Ito, si nanay na ayan. Tulong-tulong sila. Ay, ito yung may mga pwesto dito sa lugar. Oh, kikita naman ninyo kung ilan tonelada, no, yung kagabi lang itong basura na ito. So ngayong umaga, tatlong dump truck yung inabutan natin dito na naghahakot. Oh, lalaki na mga dump truck. Diyan yung bulldozer sa piloder.
Yan, diba yan? At ano, oras natin ngayong oras, no, ay 6 o'clock, no, kung saan at sa kabilang banda malinis na, no. Konti-konti na lang, sinisimot na lang. <laughs> Ayan. Ito, si nanay, no, ayan. Tulong-tulong sila. Ay, ito yung may mga pwesto dito sa lugar.
Di ba maaga ako, nagkikita siya ako dyan. Kausap ako. Ay, isang kong ng araw kung saan tayo. Diba yan?
Oh, kikita naman ninyo kung ilan tonelada, no, yung ano, kagabi lang itong basura na ito. Tuwing umaga, no, ganito.
Tangina niyo. Hindi kayo galing ko, ha? Ay, hindi ako nang nakakausap ko, ha? Sige, palikuli kayo rito, palikuli kayo. Walang iya sa walang iya. Hindi kami Alfonso. Hindi tenga. Dalawa lang kami. Peta-peta sa kanila. Ganda, ganda na ng bahay niya eh. Eh, yung asawa niya, nagtitinda pa rin siya, di ba?
So yan po, no, ito yung kahabaan ng Recto, may Divisoria. So ni tinutulak papunta dito sa atin yung basura, no, saka ikakarga dito sa may dump truck. At dalawa pa yung dump truck na nakaantabay dito.
Ay, pare, pare, gago. Ay, magkikita pa ba kayo ng pare mo? Pare ko, oo, doon. Kasi bumili tayo sa akin. Ay, ma'am, di rin alam ng gago. Kami trabaho din trabaho.
So ito po yung update, no? Patuloy na paglilinis dito tuwing umaga, no? At nakikita po ninyo ilang tonelada yung hinahakot ng dump truck dito tuwing umaga, no? Patuloy na paglilinis dito. So hindi pwede abutin ng 2 araw, no? Dahil makikita ninyo gabundok yung basura dito siguro. Kung aabutin ng 2 araw na hindi makukuha ito, ayan. Sinisimot na yung basura, ayan. So ganito yung kalakaran dito sa may Divisoria, no, tuwing umaga. Pag-alis ng mga nagtitinda sa gabi, no. Ito yung naiiwan nilang basura sa gabi, no. So antabayan na natin at ayan, tinutulak na, no. Antabayan na natin yung susunod na administrasyon, no, Yorme. Pero ito, no, at kaliwat kanan na yung ginagawang paglilinis ng ating Yorme, no. Ito na, siya na yung susunod na magpapatuloy na naman, no, dahil inumpisahan na niya ito nung kanyang administrasyon, no. Naging malinis itong Divisoria, no, dahil kung hindi niya nilinis to, so grabe, no. At yung pinakabagong paglilinis naman yung antabayanan natin kung anong forma naman yung gagawin niya.
So, iniipon niya dito sa lugar. Ito niya. Iniipon para pagkarga, no? So, expected na ano, tingnan mo ninyo, no? Pinagbalatan ng mga gulay, no? Yan. So, sari-sari na yung basura dito. Ayan na, no? Kinakawayan na yung isang dump truck. Ando na. So,